Matapos ang mahigit isang linggong bakbakan sa pagitan ng Israel at ng Islamic Movement na Hamas, ay silipin natin ang itsura ngayon ng Gaza. Sa ngayon ay balak ng pasukin ng IDF ang kuta ng Hamas, mga tunnel sa ilalim ng syudad. Subalit ayon sa ulat ay nakumpirma ang pagkakapaslang sa ilang opisyal ng Hamas dahil sa patuloy na airstrike. At ngayon nga ang Hezbollah ay may matinding pagbabanta laban sa Israel. Kaya naman yan ang tinutukan ng aming grupo upang sa ganun ay maihatid namin sa inyo ang kasalukuyang kaganapan sa pagitan ng Hamas at Israel. Kaya naman simulan na natin. Unang bira ay binalaan ng Iran ang Israel tungkol sa ground offensive sa Gaza. Ang Iranian Foreign Minister ay nagbanta sa Israel sa mga pag-atake sa Gaza at narito ang naging pahayag.
لذا بر اساس درکم
According to my knowledge of the state of the resistance, I would like to warn the war criminals and the supporters of this entity in the region that before it is too late, let them immediately stop the crimes of this fake Zionist entity which is killing children and women, because perhaps the coming hours will be too late for doing so.
علیه شهروندان.
Sinabi din ng Iran na sasalakayin ng Hezbollah ang Israel kung magsisimula ang opensiba sa Gaza.
ونتابع لحظة بلحظة، ولن تؤثر الاتصالات في الكواليس التي جرت معنا من قبل دول كبرى.
طبعا دریافتم که با توجه به سناریوهای در مقابل حزب الله هر گونه اقدامی یک زلزله بزرگ علیه صهیونیست ها خواهد بود.
I have realized that according to the scenario set by Hezbollah, any step the resistance will take will result in a huge earthquake against this Zionist entity.
Lingid sa kaalaman ng iba, ang grupong Hezbollah ay nagmula sa Lebanon at sa katunayan ay mas marami itong armas at kagamitan at mas sanay din ito sa digmaan kung ikukumpara sa Hamas. Ang grupong ito ay binuo noong 1982 para labanan ng Israel nang ito ay umatake sa Lebanon. Bukod pa dyan ay nagbabala din ng Iran sa iba pang mga bansa na sumusuporta sa Israel.
در صورت تعلل
If the international community, the United Nations, and actors in the world and region who support the Zionist entity's wars are reluctant, they will receive a suitable response in place that the resistance deems appropriate.
جامعه جهانی و سازمان ملل متحد و کنشگرانی که حامی جنگ افروزی رژیم صهیونیستی هستند پاسخ در زمان
Sinabi ng Iran na handa ang Hezbollah na maging second front laban sa Israel kung saan ang Iranian Foreign Minister ay nakipag-usap sa Hamas chief sa Qatar. Subalit binalaan din ng US ang Iran tungkol sa pakikisangkot nito sa nagaganap na sigalot sa pagitan ng Israel at Hamas. Manatili ka lamang nakatutok para sa update sa nagaganap na digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Ikaw, anong opinion mo sa video natin ngayon? Comment down below.